Ang China ay muli ang number one outbound outbound tourism source market sa mundo. Maaari mo na ngayong i-update ang iyong kaalaman tungkol sa mga bagong pagkakataon at hamon at makatanggap ng mga insight at praktikal na payo sa isang serye ng mga self-administered online na programa sa pagsasanay sa twenty-six na wika kabilang ang Filipino. Sa tulong ng artificial intelligence, ang mga pagsasanay ay magagamit sa thirty iba't ibang mga wika kabilang ang English, German, French, Spanish, Italian at Arabic, at marami pang iba. Merong nineteen na sesyon ng C T T na nagpapakilala ng iba't ibang aspeto sa antas ng pangkalahatang kaalaman tulad ng nakalista dito mula sa isang pangkalahatang pagpapakilala hanggang sa mga sesyon tungkol sa marketing at adaptasyon ng produkto. Mayroong higit sa forty C T T session na nagpapakilala ng mas malalim na paksa sa partikular na paksa, kabilang ang mga halimbawa ng pinakamahusay na kasanayan at agad na naaangkop na payo. Uh, kasama rin sa bawat sesyon ng C T T ang pagsusulit sa sariling pagsusuri. Ang lahat ng mga kalahok sa C T T ay may libreng access sa isang eksklusibong lingguhang sesyon ng tanong at sagot sa akin sa English para sa live na pakikipag-ugnayan. Ang bawat video ay nagkakahalaga lamang ng thirty-nine euro at kabilang ang isang buwang pag-access sa lingguhang online na sesyon ng tanong at sagot, live na kasama ako sa pagsagot sa iyong mga tanong. Available din ang C T T bilang customized na pagsasanay lalo na para sa iyong kumpanya o destinasyon. Paki-download ang iyong C T T China Tourism Training mula sa payhip dot com, Meaningful Tourism.